Sir, ano po bang ibig sabihin ng cyberlibel?
Guys, ito po yung tandaan natin. Under po sa Republic Act ten one seven five, otherwise known as Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve, ang cyberlibel ay isa pong krimen na nagaganap kapag ang isang tao ay nagpost o sumulat ng mapanirang pahayag laban sa iba sa pamagitan po ng internet, social media, or any electronic means kagaya ng Facebook, Instagram, Twitter, or iba pang social media platform. So ano po ba yung mga elemento na kailangan upang mapatunayan sa pag-file ng kaso na cyberlibel? Una, false statement. Ang pahayag ay dapat na mali. Pangalawa, defamatory. Ang pahayag ay nakakasira sa dangal, reputasyon o puri ng biktima. Pangatlo, identifiable victim. Ang biktima ay dapat na natutukoy o maaring matukoy. At yung pang-apat is publication. Ang pahayag ay dapat na i-publish o na-post sa mga social media platform or electronic means. So guys, I hope naunawaan natin yung kaso na cyberlibel. So always stay tuned lang po sa aking YouTube channel and Facebook page PARAK Tutorial Videos.